Ika-61 Kabanata, Ang Barilan sa Lawa. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Mabilis ang pagsagwan ni Elias. Sinabi niya kay Crisostomo na itatago siya sa Mandaluyong sa bahay ng isang kaibigan. Ibabalik naman ni Elias kay Crisostomo ang pera nito at itinago niya sa puno ng balite sa libingan ng nuno nito upang may magamit siya sa pagpunta sa ibang bansa. Sinabi ni Elias kay Crisostomo na hindi siya nababagay na tumira sa Pilipinas at ang katiwasayan niya ay nasa ibang bansa sapagkat hindi inilaan ang kanyang buhay sa kahirapan. Inalok naman ni Crisostomo si Elias na sumama sa kanya dahil pareho sila ng kapalaran at maaari nilang ituring ang isa't isa bilang magkapatid. Gayunman, tinanggihan ni Elias ang alok na ito. Habang naglalakbay, napadaan sila sa palasyo at napansin nilang nagkakagulo ang mga bantay. Kaagad na pinadapa ni Elias si Crisostomo at tinakpan siya ng maraming damo. Nang mapatapat sila sa palasyo, pinatigil sila ng pulborista at tinanong si Elias kung saan siya nanggaling. Sagot naman ni Elias, galing siya sa Maynila at magdadala ng mga damo para sa kura at hukom. Nakumbinsi ni Elias ang pulborista kaya't nagpatuloy siya sa pagsasagwan. Binalaan naman siya ng bantay na huwag magpapasakay ng sinuman sapagkat may isang bilanggo ang nakatakas. Sinabi pa ng bantay na kung mahuhuli ni Elias ang nasabing bilanggo, bibigyan siya ng gantimpala. Inilarawan niya ang bilanggong ito bilang mahusay magsalita ng Kastila at nakalebita. Nagpatuloy sa pagsasagwan si Elias at lumihis ng daan. Upang magmukhang taga Peña Francia, dumaan sila ng Ilog Beata na inawit ni Balagtas. Itinapon naman ni Elias sa pampang ang mga damo sa bangka bago ipinagpatuloy nila ni Crisostomo ang pag-uusap. Makalipas ang ilang sandali, nakalabas na sila ng Ilog Pasig at nakarating sa Santa Ana. Habang naglalakbay, napadaan sila sa tapat ng bahay bakasyunan ng mga Heswitas. Biglang nanariwa sa isip ni Elias ang masasayang araw niya noon, ang panahon na kasama pa niya ang kanyang magulang at kapatid at may magandang kinabukasan siyang hinaharap. Hindi nagtagal, nakarating sila sa malapad na bato. Pinadaan sila ng bantay nang makita nitong wala siyang mapapala sa kanila. Kinaumagahan, nakarating sila sa lawa. Natanaw nila ang palwa ng mga sibil na papalapit sa kanila. Mabilis na pinahiga ni Elias si Crisostomo at tinakpan siya ng bayong. Tinawag si Elias ng mga sibil at sinubukang pigilan sila sa baybayin. Kaagad na ipinihit ni Elias ang bangka patungong Binangonan, ngunit napansin niyang nagbago rin ng direksyon ang mga palwa.
Dahil dito, nagdesisyon si Elias na bumalik sa bunganga ng Ilog Pasig. Alam niyang wala silang laban sa mga humahabol sapagkat wala silang sandata. Sinabi niya kay Crisostomo na magkita na lamang sila sa libingan ng kanyang nuno. Matapos nito, nagtanggal ng damit si Elias at tumalon sa lawa. Nakatuon ang atensyon ng mga humahabol kay Elias. Paulit-ulit nilang pinaulanan ng punglo ang bahagi ng tubig kung saan siya tumalon. Sa tuwing lumilitaw si Elias, agad siyang pinapuputukan. Napagod ang mga humahabol sa kanya at lumayo siya ng may 50 tipa ang pagitan. Makalipas ang 3 oras, nagdesisyon ang mga paluwa na umalis sapagkat may nakita silang bahid ng dugo sa may pampang. Ika-62 Kabanata, Ang Pagtatapat ni Padre Damaso. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Kinaumagahan, maraming regalo ang nakapatong sa ibabaw ng hapag, ngunit hindi man lamang ito pinansin ni Maria Clara. Ang kanyang atensyon ay nakatuon sa diaryong naglalaman ng balita tungkol sa pagkalunod o pagkamatay ni Crisostomo. Gayunpaman, hindi niya binasa ang balita. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Padre Damaso. May isang bagay na hiniling sa kanya si Maria Clara, ang sirain o ipahinto ang kasunduan ng kasal nila ni Linares at pangalagaan ang kapakanan ng kanyang ama. Nais ni Maria Clara na hanapin ang kanyang unang kasintahan na si Crisostomo matapos siyang maikasal kay Linares. Ngunit dahil sa balitang namatay na si Crisostomo, ipinahayag niya na wala na siyang ibang lalaking pakakasalan. Mas pipiliin pa niyang pumasok sa kumbento o magpakamatay kaysa magpakasal sa isang lalaking hindi naman niya minamahal. Alam ni Padre Damaso na paninindigan ni Maria Clara ang kanyang sinabi, kaya humingi siya ng tawad sa dalaga. Napaiyak ng malakas si Padre Damaso at binigyang diin niya na ang pagmamahal at pagtingin niya kay Maria Clara ay walang kapantay. Wala nang nagawa si Padre Damaso kundi pagbigyan ng kagustuhan ni Maria Clara na pumasok sa kumbento kaysa piliin itong kitilin ang sariling buhay. Malungkot siyang umalis, nagpunta sa azotea, tumingala sa langit, at bumulong ng panalangin. Hiniling niya sa Diyos na siya na lamang ang parusahan at huwag ang kanyang anak na walang malay at nangangailangan ng kalinga. Damang-dama ni Padre Damaso ang labis na kalungkutan ni Maria Clara. Ika-63 Kabanata, Ang Noche Buena. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Sa libis ng isang bundok ay may isang dampa na yari sa balubaluktot na sanga ng kahoy. Isang mag-anak na Tagalog ang nakatira doon na ang kabuhayan ay pangangahoy at pangangaso. May mga batang naglalaro, isang batang lalaki na may sugat sa paa at nakaupo sa nakabuwal na kahoy. Ang batang ito ay si Basilio. Inutusan ng matanda ang apong babae na ipagbili ang nagawa nitong walis. Ikinuwento ng matanda kay Basilio na 2 buwan na ang nakalilipas mula nang siya ay mag-alaga kay Basilio at matuklasan niyang sugatan ito. Ibinahagi ni Basilio ang tungkol sa kanyang buhay. Nang magpaalam si Basilio na uuwi, pinayagan siya ng matanda at nagbigay pa ng pindang ng usa para kay Sisa. Samantala, Noche Buena na sa bayan ng San Diego at ramdam na ang lamig ng simoy ng hanging amihan. Ang bayan ay malungkot at walang makikitang parol na nakasabit sa mga tahanan. Sa bahay ni Kapitan Basilio, ramdam din ang kalungkutan. Nakipag-usap siya kay Don Filipo na napawalang sala sa mga akusasyon laban sa kanya. Si Sisa ay nakita nila at napag-alaman na hindi ito nananakit ng ibang tao. Si Sinang ay nakatanggap ng sulat mula kay Maria Clara, ngunit hindi pa ito binubuksan dahil natatakot siyang mabasa ang nilalaman nito. Nalulungkot ang mga kaibigan ni Maria Clara dahil sa sinapit ni Maria Clara at Crisostomo. May balita namang kumalat na si Linares ang dahilan kung bakit nakaligtas sa bitay si Kapitan Tiago. Samantala, nakarating si Basilio sa kanilang tahanan at hinanap ang kanyang ina, ngunit hindi niya ito nakita. Pumunta siya sa bahay ng Alperes kung saan niya natagpuan ang kanyang ina na umaawit. Inutusan ng sibil ang isang babae sa durungawan na papasukin si Sisa. Nang makita ito ni Sisa, nagtatakbo siya papalayo at sinundan ni Basilio. Binato siya ng alilang babae at natamaan ito sa ulo. Ngunit nagpatuloy pa rin si Basilio at magkasama silang nagtungo sa gubat. Sa pinto ng libingan ng matandang Kastila, katabi ng punong balite, pumasok si Sisa. Pagkakita ni Basilio sa kanyang ina, hinagkan at niyakap niya ito. Ngunit nawalan siya ng malay. Makalipas ang ilang saglit, nagkamalay si Sisa at nakilala ang anak niyang si Basilio. Naging maayos ang kalagayan ni Basilio at nang makita niyang may malay na ang kanyang ina, kumuha siya ng tubig at winisikan ang mukha ng ina. Inilapit niya ang tainga sa dibdib ng kanyang ina at natakot siyang madama niyang wala ng buhay ito. Napaiyak si Basilio at mahigpit na niyakap ang ina. Noong tumingala siya, nakita niya ang isang lalaki at tinanong siya nito kung siya ba ang anak ng namatay. Hinang-hina at sugatan ng lalaki, kaya hindi na matulungan si Basilio. Ang lalaking ito ay si Elias. Pakiramdam niya ay hindi na siya aabutan ng umaga sapagkat 2 araw na siyang hindi kumakain. Sinabi niya kay Basilio na sunugin ang kanyang bangkay kasama ng kanyang ina.
Inihabili ni Elias ang kayamanang nakatago sa may punong balete na kunin ito kung walang magmamay-ari at gamitin ito sa pag-aaral. Makalipas ang 2 oras, isang malaking siga ang nakita ng mamamayan ng San Diego. Sinisi ni Hermana Rufa ang nagsiga dahil hindi raw ito nagdaos ng salo-salo sa araw ng Pasko. Ika-64 na Kabanata, Ang Katapusan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Simula nang pumasok si Maria Clara sa kumbento, nanirahan na si Padre Damaso sa Maynila. Hindi nagtagal, inilipat siya ng Padre Probinsyal sa isang malayong probinsya. Kinabukasan, natagpuang wala ng buhay si Padre Damaso sa kanyang kwarto. Sinuri siya ng mga doktor at napag-alaman nilang ang ikinamatay nito ay sanhi ng bangungot. Samantala, pansamantalang nanungkulan si Padre Salvi sa kumbento ng Santa Clara kung saan pumasok si Maria Clara. Ginawa ito habang hinihintay niyang maging isang obispo. Umalis siya sa bayan ng San Diego at nanirahan sa Maynila. Bago naging ganap na mongha si Maria Clara, si Kapitan Tiago ay dumanas ng maraming paghihirap. Kasama na rito ang labis na pangangayayat, pagiging mapag-isip, at ang pagkawala ng kanyang pagtitiwala sa mga tao. Pagbalik niya mula sa kumbento, pinayuhan ni Kapitan Tiago si Tia Isabel na umuwi sa San Diego o Malabon dahil nais na niyang mabuhay ng mag-isa. Nakalimutan na niya ang mga santo at santa na kanyang pinipintakasi. Ang naging mga gawain na lamang niya ay ang pagsasabong, paglalaro ng liempo at paggamit ng marijuana. Malayo na siya sa dating Kapitan Tiago na kilala at iginagalang ng mga tao. Sa kabilang banda, si Doña Victorina ay nagdagdag ng kulot sa kanyang buhok upang mapapaniwala ang mga tao na siya ay mula sa Andalusia. Siya ay naging mahilig magkutsero. Ang kanyang asawa, si Don Tiburcio, ay hindi na pinakikilos. Nakasuot na ito ng salamin, wala ng mga ngipin, at hindi na tinatawag na doktor upang manggamot.